One more. <clears throat> I'll give you card. Nag-aagaw na ng card eh. alam mo na eh. O, paano? O, paano? Ah, wala. Maligtad. I will teach you. I will teach you. Ito, uno, listen. Listen. Ah, dali. I will teach you. hindi <laughs> na binabato ni Uno. Batuin mo! Masa mo sa loob! Gali! batu mo sa loob! batu mo! Wala na! Medyo pa! <laughs> wow! Buena. Right, let's go, let's go. Ini kenapa marah nyan?

Leather B, 100 and 7. Leather B, 100 and 7. Anehan, ada dahil nasa labas. Madamaghiranda, isa, nong drag, 275. Bingo-bingo. Basta na ang pagtama, boyashete. 38, 54, 64. Okay, good. Abangan na ang pagtama, naglalang sa pre.

bola. Bola. Unang bola, letter O, number 91. 91. Oh, 91. Wala pa. Wala naman 91 ah. <laughs> 91 ba? 9? Okay, bola na, bola. Laban pala na ha, straight diagonal lahat. Uh -huh. Unang bola sa B number 2. Number 2. Dala B do sa bola number 2. Kaya gunal pa rin to? Oo. Oh. Sumunod na bola sa G47. Letter G, ang bola 47, 47. 47. All, 66 so, sa mga so, uh, 66. Ah, may counted pala noon Pagkano? Agis ka na na eh. si Uno pag gumagis dyan. Ay, wala yan. Hindi makakabot si Uno. Ano, pagod na? Let's go na. Agis ka tayo. <laughs> Ay Mga ate kuya, bilhin na kayo ano? 77 ,000. Mga ate kuya, bilhin na kayo 77 bilang Mga ate kuya, bilhin na kayo May ilaw yan naman oh Mga ade, na payo, 77 77 Ganayan Mga adik kuya, na pa. Pwenta na lang no. <laughs> Mga ade, payo, 77 lang. na Mga pa lang. lang. Dami na naman ng sa bahay. Oh no, ito na ang mo na to. Bigyan mo na 'yang babayaran neni. Yan eh. Oh. Mga adik kuya hindi na pa. 77 lang. Gusto mo Mga lang. Oh, let's go na, let's go na. Mga ate, kuya, bilhin na kayo. 77 nila. Mga ate, kuya, bilhin na kayo. 77 nila. Let's go na, let's go. Let's na, let's